Mas pinadali at pinabilis pa ng DSWD ang pagbibigay ng tulong sa ilalim po ng AICS program o Assistance to Individuals in Crisis Situation. Alamin natin kung paano ba ang proseso para maka-avail ng serbisyong yan sa report ni Noel Talacay.
Hawak-hawak na ni Janet Calimlim ang guarantee letter o GL mula sa Department of Social Welfare and Development o DSWD. Para ito sa kanyang anak na nasa ospital ngayon. Alas 4 pa lang ng madaling araw, nasa Crisis Intervention Building na siya sa Commonwealth Avenue sa Quezon City. Pero laking gulat niya na alas 10 pa lang ng umaga, nakuha niya na ang GL. Kwento ni Janet, alas 6 ng umaga nang makapasok na siya sa Crisis Intervention Building at mabilis siyang inasikaso ng mga tauhan ng DSWD.
Pero ang bilis lang. Kasi pag akyat ko po dito, binigay ko sa ano, binigay, kinuha kaagad at binigay sa akin, sir.
Aminado si Janet na first time niyang lumapit sa DSWD at kung sakaling lalapit siya muli dito, di niya na kailangan pumunta ng madaling araw dahil anya mabilis naman ang proseso.
Mga madlang people po na nanonood, hindi niyo kailangang pumunta ng maaga.
Ito ngayon ang panawagan ni Edwin Morata, Director ng Crisis Intervention Program ng DSWD. Hindi na kailangan magstay ng magdamag o madaling araw sa Crisis Intervention Center dahil sinisiguro ng ahensya na alas 6 pa lang ng umaga nagsisimula ng tumanggap sila ng kliyente. Pagdating ng alas 8 ng umaga, simula na ang interview sa mga kliyente na tumatagal lamang ng 15 hanggang 30 minutes. Aminado si Morata na tumatagal lang ang interview sa mga senior citizen.
At 8 o'clock nagsimula ang interview, a maximum of 2 to 3 hours pang hinihintay nila.
Pero pag kumpleto ang mga requirements, makukuha agad ang ayuda. Pero kung hindi pa, pababalikin sila sa ibang araw. Pero may appointment or schedule na para hindi na sila pumila.
So of course, this is a government fund. Kailangan talaga natin siguraduhin na talagang tama yung dokumento kasi mahirap na.
Tinitiyak ng DSWD na lahat ng lumalapit para humingi ng tulong agad natutugunan. Nasa 1,900 ang nabigyan ng tulong sa ilalim ng Assistance to Individuals in Crisis Situations o AICS, kung saan kasama dito ang guarantee letter. Sa kabuuan, nasa mahigit 6 na milyong individual nationwide ang nabigyan ng tulong sa ilalim ng AICS program tulad ng burial assistance, medical assistance, transportation assistance at cash relief assistance. Noel Talacay para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.